Oh, di ba? Ang dami. Kakatuwa naman. Madami talaga. Ayan, sa mga magpipick up po ng lechon, magbibisita. O, pag gusto niyo po ng bayabas, kuha lang po kayo dito.
Chocolate na naman.
Chocolate na naman. Sa'yo nga daw eh, Tito Nikki. Kunin mo na daw.
Dami-dami mo. Akin na nga. Tete.
Rowan.
Akin na nga, dami-dami mo. Akin na nga.
<laughs>
Eh. O, ate naman, ate naman, o.
Ang gulo ng dalawa. Love, love mo si ate. Ay!
Napiyan yung ano ko di.
Uy, pilay si ate. Rowan, nasasaktan si ate.
Hindi kilitian na andito sa tami.
<laughs>
Kilitian niya. Oh.
Mm-mm.
Mm.
Ang harot ni Rowan eh.
Bayan ko naman na. <laughs> Oh. Biso, kilitian mo na ate, magdede.
<laughs>
<laughs>
Tikil-tikil mo si ate.
Sa, ano, sa bibig.
Hmm?
Sa bibig. O, kagat mo ate dito sa tami-tami.
Kita dede mo, Chi.
Kagat.
Kagat mo daw si ate.
Ah!
<laughs>
Hi ko, bebe. Pupunta kami sa taas. May bisita ako.
Eh, ikaw? Ikaw yung may bisita? Good morning ka muna. May ano ka pa, oh.
Good morning, kabebe.
Eh, sino yun?
Tito Yambo.
Tito Yambo? Tito Yambo nga yan, no?
Good morning ako kay Tito Yambo.
Ha?
At may bisita.
Mm-hmm.
Good morning, Tito Yambo!
<laughs> Lumagpas na bago ka na good morning. Tsaka sa bisita, mag-say good morning ka na.
Tapos, hi po ako.
Hmm? Ah, mag-hi ka sa bisita. Talaga naman. Hindi na siya ano ngayon, nahihiya. No. Pero wag kang mag-otso-otso doon.
Bakit?
May ano, may isa ka pang bisita.
Mm-mm.
Ay, hindi. Lumiko. Hindi sa atin. Maglulugaw pala. <laughs> Hmm? Chi? Pangasal to.
Mama mo, manguha tayo agad tayo ng kalamansi.
Di yan kalamansi.
Ito,
Ah, kalamansi yan? Oo nga, no?
daming kalamansi dito na.
Mm-mm. Ini-stress yan ni Papa.
Bi mo kasi akong bike, kaya ayaw-ayaw mag-bike ako papunta dyan.
Hmm. Di ka pa naman marunong magbike.
Marunong?
Yung sasakyan.
Hindi.
Yung car.
Yung karne, Owan.
Mm-mm.
Mayroon ng dino.
Nasira mo yung car ni Rowan, no?
Hindi.
No, no. Ikaw nakasira? Ha? Patingin nga kung totoo. Tingnan ko yung face mo.
Hindi.
Hindi. <laughs> Papagawa natin yun. Pag busy, pag ano, hindi busy si ano, Papa na.
Hindi.
Para magamit niyo ulit ni Owen. Ba't ang ganda mo naman ngayon? Patingin nga ulit. Paano daw maglakad yung ano? Paano daw yung nagmo-model-model?
Hmm?
Pag nagmo-model.
Hmm.
Nakita-kita eh yung pinapanood mo, ginagaya mo. Paano mag-walk?
Ganito ah.
Eh. <laughs> Ganun ba yun? Sino yun?
Tito Rambo.
<laughs>
Tito mo.
Ba't pinalabas mo pala yung ano? Di ba sa loob lang yung bahay yan, yung slipper mo?
Eh, wala na akong shaper. Nahulog yung rainbow shaper.
<laughs> Oh, nauna pa sa atin si Tito Rambo. Ang bagal mo kasing maglakad.
Good morning, Tito Rambo!
Ay. <laughs> Mag-good morning ka sa bisita, ah.
Pag- Pag-akit natin doon.
Ba, sabay-sabay ata nag-pick up. eleven po yung lechon po namin ngayon.
Okay, count ko. One, two, three, three.
Yan na. Go there na. Say good morning. Yan na. Go na, go. Ta yan mo yung paa mo, taas. Parang ikaw si papa mong maglakad eh.
Ah.
Oh, ba't kay Tito Nikki di ka na good morning?
Ay, good morning. Walang pasok, no? Meron yata, Chi.
<laughs> Say good morning po.
Wala.
Good morning po.
Good morning po.
<laughs> Nandito na po kami sa lechonan.
Hi, Tito Rick Galang!
<laughs> Batiin namin si Tito Rick.
Ah, Ate Tess,
Ah.
Ay, nandito kami.
ayan. Kasi yung mga anak niya, si Angel. Si Rika. Ayan.
Ah, hello.
<laughs>
Ayan, mamimitas pa sa plastic.
Hi mo si Mama Rick. Hi! Hi mo daw si Mama Rick. Ay, wala sa mood, ano?
Mama.
Ay, mainit. <laughs> Nasa farm tayo, be. Mainit daw po.
Gusto ko lang nga sa kwarto natin.
Ay, oh, pamamamas ng sakyan.
Yung sakyan ko.
Ito lang naman sa kwarto namin eh.
Nakatali na daw po. Ay, hindi pa. Ayan, dami naming talong pa dito, oh. Masarap. Parang mas maganda yung talong dito, no, bebe, kaysa sa baba.
Oo. Ayun, baby, may malaki pa yun. Oh, pang, pang torta, oh.
Kaya nga eh. Malaki ba gusto o mas maliit? Wait lang, nakaapak ako ng ano.
Ayun pa. Ayun mama oh. Mama yun oh.
Oo nga, ako na lang. Makati daw, sabi ni Chichi. Oo nga naman, Makati.
Ayun oh. Ayun.
Kakulay ka ng talong. <laughs> Mm, di ba?
Paper yung tayong.
Anong color? Anong color ng talong?
Paper. Ay. Nasaan?
Hmm?
Tita. Nasaan? Hmm.
Ah, bigay mo kay tita.
Yes.
Ito pa, oh. Bigay mo kay tita.
Nasaan?
Kay Tita Cecil.
Nasaan?
Yeah. Mm.
Tita Cecil.
Tita Cecil, call mo.
Yes na at napipipi na ako.
Kaya pala ganyan. Ayun, ayun daw. May nakuha ka daw. Bigay mo kay tita.
Nakuha ka, Chi?
<laughs>
Saan? Saan? Wow! Ay, sarap yan. Thank you.
Pang torta.
Thank you.
Masarap sa buro.
Thank you. Sa amin naman bunga.
Oo nga po. Ayun o. Ang dami po palang bunga ng bayabas dito. Wala naman daw pong ganong ano, butas-butas. Parang ano lang, sa skin lang. Ano, you want guava? Kita ko lang po si ka-farmer.
Mama, naiwan sa duyan.
Yun, kumakain ng bayabas. Sabi ko ba, ay baya, anong guagua?
Guagua. <laughs> Guava.
Hindi guagua, guava.
Pagka mga dos, dito may
Mapatingin ako sa bayabas, ang dami palang bunga. You want, be?
Yes.
Ayun o. Hanap akong ano, yung malambot.
Mama, pipi.
Oh, di ba? Ang dami. Kakatuwa naman. Madami talaga. Ayan, sa mga magpipick up po ng lechon, magbibisita. Oh, pag gusto niyo po ng bayabas, kuha lang po kayo dito. Kasi, ayan, sobra-sobra po yan para sa amin. Dami talaga. Ayan, matigas pa pala siya. <laughs> Hindi ko siya kaya ng ano, pakagat ko muna kay ka-farmer. Siguro malambot na siya pag once naka ano na. Mabilis nang kagatin. Ay, ano na ng kanal, Kuya Jun. Hanggang saan po? Doon.
Yun nga sabi ko po kasi kay ano, kahapon pumunta po ako dito. Parang ang plano nung una, parang nakapa, ano lang na Kuya Jun. Oh. Parang may grove lang na ano. Sabi ko kung papagawa na rin para, halimbawa sa future maisipan niyang magkanal, eh di parang titibagin na naman tong bato. Parang nadodoble po yung trabaho.
Mama. Mama na.
Sabi ko kung pakonti-konti, nakakapagpa ano, landscape.
Mama. Dito na. Sabi ni Papa, siya na sa gilid.
<laughs> Ayun. Tinawag ako ni Chichi eh. Nagpatulong sa ano.
Mama, nasaan ang guwapa ko?
Nasaan ang gwagwa? Hindi yun gwagwa, guwaba yun.
Nasaan nga yung guwapa?
Guwaba. Gwagwa niya daw, nasaan ang gwagwa niya?
Ah.
Eto. Oh, hinash ko.
Hindi ba ito nahuga?
Pakagat mo muna. No, nawash na yan ni Mama. Pakagat mo muna kay Papa.
Tama na ba?
Sa water. <laughs> Pakagat mo muna kay Papa.
Apa?
Ayun, tuloy ko yung kanal dito. <laughs> Para isang trabaho na lang. Pakonti-konti. Oo. Dito. Di naka-landscape na. Pag next, so baka dito. At least may kanal na, tutuglong na lang. Oo, kung hanggang doon. Hilaw? Ang laki niya na eh. Tapos dilaw na siya.
Tigas pa rin.
Matigas pa rin.
Sobrang tigas.
Ay.
Tigas pa rin eh.
Kina.
Tigas pa rin.
But, ah.
Hindi ko kaya kagatin.
Po.
Masisiya yung tit ko, madidikit yan.
Ay, di tayo nakapagpadala ng upo kina ano.
Madidikit yung isang kong tit dyan.
Bebe.
Mm, ano.
Di tayo nakapagpadala ng upo.
Tanggal.
Oo nga, nakita ko doon. Nakalimutan. Share. Share niya daw po yung pasalubong niya. Ano talaga tong batang to eh.
Ha? Nakuha mo na ha?
Si Tito Jun!
Nakuha mo na yung style ha?
Ah, kala ko si Tito Nikki lang eh. <laughs> Wala na. Wala na. Masasabihan kang wag ubos biyaya niyan. <laughs> Wala na daw. Ah, sina ano oh, sina Tito pa. Ah.
Le.
Oh, Lolo. <laughs> Tito nga sabi ko, Lolo pa daw.
Bigyan mo, Chi.
Tatlo to. Oh, tatlo sila, di ba? Ay, si Tito Rambo. O, oh, apat. Sabihin niya, wala na ako. <laughs>
Kasi wala tumagas.
Kaso na ano lang ah. Ano to? Ay. Chocolate. Thank you. Tatabi ko na lang.
<laughs> Sabihin mo, excuse me po.
Amboy! Salamat.
<laughs> Kay Tito Rambo. Nandun sa kitchen.
Ano si Tito Rambo sa loob? Sa loob. Nagluluto si Tito Rambo. Pang pamalakasan.
Hindi niya palang pangalan ni na, ano, Mang Boy. Hindi ko pa nasabi.
Dahan-dahan siya.
Welcome. <laughs> Kaya, lika, pakilala muna kita, ano, kina, ano, Lolo Boy. Oh, eto si Lolo Boy. Ayan. Tapos yung isa si Tito Saldi. Alam mo na pangalan? Ano?
Yan si Tito Boy. Tapos yan si Ate si Asati.
Sin- Sino?
Ate Sandy.
Anong Ate Sandy? <laughs> Tito Saldi.
Tapos yan si Tito Sandy.
Saldi. Ay, ano palang gusto mong ano, natatawa kami kahapon sa kanya. May bilin siya sa amin ng papa niya. Sa birthday po niya daw, i-surprise daw po namin siya. Dapat daw tulog siya, tapos magigising siya, marami daw siyang present sa birthday niya. Ano daw ang gusto mong ano, ano daw gusto mong present?
Teddy bear.
Oh. Pag nas <laughs> teddy bear. Sabihin mo daw muna, Teddy. Teddy.
Ubus na naman yung tubig ko.
<laughs> Ang lakas mo uminom eh. Sabihin mo muna, Teddy.
Teddy bear.
Oh, kaya mo naman eh. Teddy bear.
Mama.
Pag mabilis lang, sasabihin, doon niya lang di kaya yung teddy.
Mama. Teddy bear.
Oh, di ba? <laughs> Teddy.
Teddy bear.
Oh, teddy bear.
Teddy bear.
Anong, anong diaper?
<laughs>
<laughs> Oh, teddy bear. Ikaw.
Teddy bear.
Oh, Teddy na naman. Teddy.
Teddy bear.
<laughs> Nabubuyoy-buyoy pang baby. Sa bagay, pag natuwid na yung salita niya, mamimiss, mamimiss ko naman yung pagka, ano, bulol minsan.
Mama. Mama, basta mo nga yung water ko. Inom ako yung dito.
Na, ubos na?
This.
Hindi, ang dami pa laman.
Oh.
Hmm.
Wait lang. Pepe, in.
Nirefill na ni mama yan.
Painom kita, oh.
Hmm.
Oh. Bakit?
Meron. <laughs>
Nandun na ko, hindi ako nakakainom.
Uy. Uy. Teddy bear.
Wala na.
Hmm? Duyan ka?
Kuya, yung may surprise ako sa inyo.
Ah, ganito, ganito. Kunwari daw may surprise siya. Pasok mo yung finger mo dito para pag ginawa ka niya, malambot. Wait lang.
Tito Nikki, may surprise ako sa inyo.
Ano?
Chocolate na naman.
Chocolate na naman.
Bigay mo muna kay Kuya John.
Sa'yo nga daw eh, Tito Nikki. Kunin mo na daw.
Alam ko na yan.
Ano yan na?
Kunin mo na nga <laughs> daw, Tito Nikki.
<laughs> Ah, di mo ako ma-prank, no? O, tignan ko. Oh, kamay lang.
<laughs>
<laughs>
O, yung basura mo. Ay, doon na. Ay, ay, ay. Chi?
Oh, oh, chuchu nga. Turuan mo sa Tito dyan. Yung
Rambo, tawag ka ni Papa Yam. Kain na daw tayo. <laughs> Sabay balik.
Nagluto nga na kailangan ng upo dyan.
Ba't sabay balik? Ah.
Nagluto ng upo.
Kaya nga. Tara na, kain. Lunch break na daw, Kuya Jun.
Ganito lang naman yun, oh.
Masarap ang ulam, bulalo.
Kain na tayo.
Oo nga.
Hmm?
Ay, ginaya ni Chichi. Ano sabi ni Tito Rambo? Paano yun? Paano?
Ano, Chi?
Ano daw sabi?
Hmm? Hmm?
Tawag ni Yoyo.
Kain na tayo.
Ano sabi niya? Hmm, sabi niya, no? Sabay balik.
Tawag ni Wowo, no?
Sabay balik.
Tawagin mo, Tito Rambo. Tawag ka ni Wowo.
Mm, Chi.
Huwag mo kasi sinasabi na kakain na.
Ah, wag ko daw.
Tito Yambo! Totoo! Hindi nakakain!
<laughs> Sabi ni Chichi, wag daw kasing sasabihin kakain.
Tawag ka lang ni Wowo, ah.
Oh.
Totoo!
Hmm?
Hindi nakakain!
Oo.
Tawag ka lang.
Uupo lang. Na may katapat na plato, no, Chi?
Mayroon kayang ipapagawa sa, in sa inyo!
Ang galing mo, Chi, ah. <laughs> Ang galing mo, bata ka. Nga naman, no. Ganun pala pagtawag dapat, no. Sabi niya sa akin, wag ko daw kasing sasabihin na kakain.
Mm.
Pero Kuya Jun, tumawag nga si Papa Yam, baba daw po kayo.
Magagalit si Rambo. Nagluto ng upo.
Upo lang. Ang dyan, nilagang upo. Doon, nilagang baka doon. Magdala na lang dito.
Hmm? Hmm?
Di ba, bababa na ako.
Hmm? Hmm?
Baba po, no.
Si Kaninguran? Kay?
Ah, kasi hindi siya uuwi ngayon, no? Si Rambo, no?
Ya, kay Ninguran.
Oo nga.
Ayan na, para kang...
Ay, oo nga, naririnig. Chi, naririnig mo yung ulan? Ayan na.
Chi, lakad na, Chi.
Tara na, takbo na tayo.
Lakad ka na, Chi.
Ayan na ulan.
Mama? Ayaw ko.
Hindi yan airplane, ulan yan. Yan na nga. Yan na ulan.
Ayan na nga ulan, Chi! Takbo! Ay, ang cute. Hmm? Ikaw, Chi, magaan lang katawan mo. Makakatakbo ka ng mabilis. Ay. Ako, may bit-bit pa. Gamit mo nasa akin. Oh. Ito pang pasalubong mo, bit-bit ko. Sa akin na yan to.
Hmm.
<laughs>
Mama, ni uwi ko tong pencil.
Kay mama yan.
Ha?
Sa akin yan.
Di, dinaya ko pa sa'yo.
Oh, ang galing mo talaga.
Kaya, ayaw-ayaw, hahanapin mo.
Hmm? Ang galing mo talaga. Uy, yan nangangulan. Go, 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 go. Masarap ang bulalo.
Ayun na! Ayun na ako nakita.
Nagtatawag na si Papa yan eh. Pinabababa po si na, ano, Kuya Jun.
Ayun na, malapit na!
Pero nakita ko yung ulam nila doon. Nag, yung nakita ko lang naman yung gulay, baka may isda sila.
Ah, malapit na! Kakabiyaya, lumakas ko na.
Kasi bumibili, mahilig sa isda sina Mang Boy.
Na!
Madalas na bilhan ni ka-farmer. Tara, Jun!
Malapit na tayo!
Oo nga. Ay! Ang galing!
Ah! Ah!
Okay lang, it's okay. Tumama ka sa bato. Kunin mo na yun. Ah, totoo?
Sakit!
Tara, kain ka para mawala yung sakit.
Ah. Mama, sakit!
Kain ka para mawala sakit.
Dali na, Jay. Ulam na.
Ayun na nga ulan, naririnig namin sa bundok.
Huwag ka na umiyak.
Wala man nakakita sa'yo, huwag kang iyak.
Wala naman nakikita eh. Ano bang nangyari?
Hindi.
Tuwa nga sa'yo si Kuya, si Tito Dexter eh.
Oo.
Akala namin.
Hindi man totoo, no, Chi? Masakit.
Akala namin nang uli ka ng palaka.
Naging palaka siya.
Ay na.
Ayun, tignan natin yung ulan. Oh, di ba umuulan doon? Dinig na dinig po bandang taas. Ang sarap ng ulam, tamang-tama sa maulan na panahon.
Ano, sir? Maulan na ito ba?
Pang-stroke. <laughs> Uy, sarap ng chili base, oh. Tamang-tama. Tara, kain ka na, be.
Paano mo na yan?
Ayoko kumain.
Hmm? <laughs> Yan, maisan with dagang. <laughs> Usapang lechon. Gusto daw nila, request po nila lechon, ano, elepante.
Yam, kaya makapag-ubra kay kalog ka na.
Kilob.
Ay, kayo ng guy. Kalbon.
Wala pinintura?
Ang sarap po ng kainan.
Nagliye pa ata.
Nakalimutan po yung mga ipapasok.
Inalos na kanya.
Yung ginagawa ni Papa Yam na ano doon, yung cabinet, nakalimutan niyang ipasok.
Hindi ako pap.
Manggalas kwatro, pisabi ng dexeret ng kaimap, yun itang tiles na.
Mamamaga ng ano yun. Ay, oo nga, maganda yun.
Hmm. Aba, pukpukan tayo na bita sa loob mga makatsinelas.
Oh, may multa na talaga, no?
<laughs> Multatanan talaga eh.
Sino nagsulat?
Yap.
Ikaw, kaya pala ikaw lang nakatsinelas sa loob. <laughs>
Ikine mo, ikine mo yang kay Ligas Dore Cross na eh.
Kaya ba't di, kaya ba't di sana rin ito yung kilo pa katsinelas langan.
Ah, likas na lang.
Susunod dyan ba mo kang batas, diba?
<laughs> Nakita ni, nakita po ni Ka-Farmer yung nakapaskil, bawal daw ipasok yung tsinelas.
Batas siya pa lang.
Eh di nag, nagubad siya ng tsinelas.
Ayaw ko na lahat ito.
Parang pa mo yung multa.
Pagpasok niya sa loob, nakatsinelas naman daw lahat. Naumpisan na po na pala namin yung request, isa sa request na ulam, bulalo. Pero yun lang, hindi po namin na vlog na pati yung pagluluto kasi busy po kami sa lechonan ngayon. Ayan oh. Kawawa naman po yung isang nag-pick up kasi nasiraan sila ng sasakyan.
Hindi lang na ito.
Eh, eight A M pa po yun. Pero may papunta na po silang mekaniko. Tapos may nagsundo na rin ng lechon. Siyempre kailangan mauna yung ano, lechon. Hinahabol ng para sa lunch. Pero late na sigurado yun, late lunch na. Buti na lang, taga ano lang po sila, Candaba. Yan o, maulan.
Hmm, malapit na mo. Manyorkat na kitang deck ka rin, no?
Less than ano, one hour. Uy, nabasa yung ano natin, no. Ito po kasi shading net lang naman. Kaya pag umulan, basa pa rin naman. Sabi nila, Papa Yam, nasira daw yung ano, yung ganda ng kubo dito sa Tarapal. <laughs> Ay, Tarapal ba tawag yan?
Tara pag, tara pag. Hindi na naman.
Hindi naman, pang ano lang din naman yan eh. Maganda nga sana yung pawid, no? Pero, yan na yan, wala po kasi kaming paggagamitan yan. Na mali po kasi ng order si Ka-Farmer. Yan dapat gagamitin namin pag nagbe-beach po. Lalagyan lang ng ano, tulos para si Chichi pag nagsiswimming. Hindi siya masyadong ano, nabibilad sa araw. Kaso masyadong malaki. Kaya, dyan na lang nilagay.
Nakakatamad mumuli ka niyan.
Oo nga. Kakatamad umuwi pag ganyan, no? No, Kuya Esong? <laughs> Uwi ka pa, Kuya Esong?
Oh. Chat mo ka, ma malakasin mo lang kanya mo.
Siyempre, may pamilya din naghihintay si ano, Kuya Esong. Si Tito wala naman, kaya hindi yan uuwi.
Oh. May barkada rin naghihintay, oh.
<laughs> May barkadang naghihintay.
Hindi.
Si Papa Yam, kailan ang uwi ni Papa Yam? Monday. Hindi po kami natuloy sa Guagua.
Piso kaya. Dapat anyang kay Biset. Meron na ako apiblas sa kaya.
Hindi ako, si Ka-Farmer.
Naman mo sabihin na pala tuloy.
Kung ako yung nagda-drive, nakauwi na tayo agad. Kaso, hindi ko naman din po masisisi si Ka-Farmer kasi pagod po siya.
Ngayon makapiblas na ko.
Alanganin pong dumadating yung baboy sa amin. Minsan madaling araw, eh puyat na puyat po siya.
Makapiblas na ako. Kinain na ako.
Hindi niya kakayanin daw mag-drive.
Tatangin na tuloy na. Bukas ng marano na na.
<laughs>
Magbayo na na pala ito pero sinabi ka na ako niya basta ang marano.
Ay, di ba nga sabi ko dun sa vlog na mention kong uuwi po kami ng Guagua. Kaso, nung bandang hapon na, nag-message nga po kay Ka-Farmer na may darating na baboy.
Ano, ako message ko.
Eh, syempre po, ah, kailangan din po namin makita yon pagdating dito. Kaya hindi po kami nakaalis. Sabi ko, kinabukasan na lang ng maaga. Eh, late naman dumating. Wala pang tulog si Ka-Farmer. Hindi na kami tumuloy kasi mag, may pasok din si Chichi. Parang bitin na sa oras. Kaya sabi ko, Monday na lang. Tamang-tama yung Tuesday online class. Pwede kaming mag-extend ng one day doon. Pero si Papa Yam, sasabay na kay Ka-Farmer na umuwi. Kain tayo ng taba. Ayan na. <laughs> Ito po ang aking lunch. <laughs> Ay ko. <laughs> Bye-bye ka, bebe. Ay, ay. Bye-bye ka, bebe. Bye-bye ka daw. Bye-bye. Thank you for watching. <laughs> Rico. God bless. Mama. Oh, muntik mahulog si Rowan. God bless, Mama. Chup, chup. Mama daw, kiss. Pawis ka na. Kiss mo daw sila, kiss. Mwah. Huh?